Guys, dito na naman kami sa farm. Tatanim kami ng pechay. Tibay talaga ni ano, ni Igorot. Ayan. Ayan, tignan niyo naman oh.
Eh, bagong recruit kami, dalawa.
Ayan, mga bagong recruit namin.
Kaya ito nga pala, ito na.
Galing mga taong labas. Ayan oh.
Ang labas ang bot-bot.
La <laughs> ano? Ano?
Ang labas ang bot-bot.
Labas ang butbot. <laughs> Ayan. Tignan nyo guys, ayun ang mga tinanim namin na pechay. Ayan oh. Tataniman niya mamaya yan. Grabe. Sipag talaga ng manyang na to. Oh. Talagang ano. Ah, mamaya makikita nyo guys, magano kami. Kanino bang mga sinampay nandun?
Ano kami? Ayo.
Oh.
Gawa ka din mamaya.
Gusto mo pa ba magkaroon ng sisiw?
Sisiw.
Ayun oh, yung kulungan ng sisiw, lalagyan na natin naman yan ha.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Eh, eh pagka ganyan, babantayan mo yung ano, mga tirador ng manok.
Ito, dyan pa matulog sa kalungan eh.
Putang na, nag-alaga tayo, wala tayong napala dyan.
Ay, tulugan ko na yan dyan. Eh, dyan ako tumisto.
Kahit mga isang daan lang.
Hmm.
Marami na yun.
Isang daan piraso, marami na yun, no?
Hmm. Dami yun.
Sa pag nagbenta, pag nabenta, bili uli.
Okay, mga kahit singkwenta nga lang tayo eh. singkwenta? Ayan. Hindi, bago pa lang magano, mga isang buwan pa lang, magkaano ka na kagad, bibili ka ulit.
forty-five days lang yun eh.
Mm-hmm.
Basta malaga, alagaan mo, magandang manok na yan.
Ayan oh, guys. Bibili kami ulit, mag-aalaga kami ng forty-five days kasi hindi ko kinaya yung puwersa nung magnanakaw rito. Putang ina.
Bantay siya, bantay sa lahat.
Ako ang binabantayan eh, ang tibay. Ah. Ano, tatay, ano masasabi mo? Hindi na over sa'yo?
Di na obra yun.
Ah?
Di na obra.
Reset ganun na.
Hindi na kaya ang aura ko.
Ah.
Reset ganun na.
Hindi na. Sinubukan ko sa isang gabi, wala.
Wala, hindi.
Panis, uwi.
<laughs>
Ayaw ko na, yo. Hindi kita kaya.
Hindi ka, hindi ka kaya bantayan.
Hindi kaya.
<laughs> Eh ako kasi, umaga pa lang tulog na ako. Puta, alas sais, alas siyete, alas otso.
Dapat lang sa higaan yung likod, tulog na.
Nangin. Oh, oo. <laughs> Minsan nagsasalita ka pa, kukwentuhan pa tayo, wala na, umilik na.
Wala na, tulog na.
Uh, ayan.
Milik na.
Kaalaga kami ulit ng forty-five days, subok lang ulit.